Hi guys, magluluto na naman kami ngayon ni ate.
Chicken fillet again.
Mag-chicken na naman. Umalis ang mga amo namin guys. Kaya ito magluluto na naman. Ito na yung naluto namin na iba guys. Tingnan nyo. Ayan na yung naluto.
Chicken fillet sa amo nating lalaki.
Hmm. Ayan. Pero yung iba guys, hindi pa naluto. Kaka-slice lang ni ate ngayon. Gagawa kami ng chicken fillet na naman. Ayan ang red crunch.
Thanks, Lord.
Red crunch. Tapos yan ang manok. Yan ang manok na iba. Tapos, Eddie! Tagay! Luluto kami ngayon, guys.
Lutong pachampok.
<laughs>
And
Bahala kayo guys. Importante masarap yung luto namin. Yung tipong nagda-diet kami ngayon guys, sabi namin ni ate, wag muna kami kakain kasi nga,
hindi kami kakain. Tapos biglang ganun.
kasi nga, sobrang timbang na namin. <laughs>
Over sa overweight. Alam mo yon?
Over na yung mga timbang namin guys, kaya nagdesisyon kami.
Diyos ko Lord. Sumasakit na nga naman ang kugo.
Kaya na <laughs> Kaya nagdesisyon na kami ni ate guys na mag ano kami, anong tawag dyan?
Mag-diet na sana eh. Biglang
Magbabawas kami ng kain ngayon gabi, fasting kunwari. Pero ngayon, hmm, nandito na naman yung mm, <laughs> dumat mm, ngayon may mga putat, tapos meron pang chicken fillet na pinaka-idol namin ni ate.
dahil dumating si ano, si Chicken Breeding, <laughs> nakalimutan na naman mag-diet. Meron pang butat. Aba! Mm, kaya walang diet-diet.
Mm. Minsan guys, hindi kinakain ng mga alaga namin, ah, kami ang tumataba. Ayan, di ba? <laughs>
Yung hindi nila naubos, kami yung nag-ubos. Patay.
Pero okay na rin ito guys kasi kami, meron kasing yung iba walang pagkain, pero kami over kami sa pagkain.
Mm, kaya thanks God pa rin.
Sobra-sobra yun. Thanks God din kami guys kasi mas mag mm Oo nga.
Okay naman yung amo namin sa pagkain, hindi naman siya madamot. Ay, okay naman siya sa pagpapasahod kahit minsan delay lang ng mga two days, three days.
Tapos napakalaking deal na yun sa amin guys pag madi.
Oo. Yung parang galit na galit kami, gustong manakit. Pero pag sinahuran, nakalimutan na ulit yung galit.
<laughs> Pag alam, alam nyo guys, pag nasahura na kami guys, nakakalimutan na namin yung sama ng loob. <laughs> Mm.
Hmm, kasi may pakapin. May pakapin.
May pakapin si Cobs.
Mm, nahiya din siya sa amin.
Mm-mm.
Kasi nga, ano siya, na-delay siya ng two days.
Two days ba yun? Three days.
Two days, three days.
Three days. That's why.
Mm-mm. Three days. Dito ka na rin magprito, ate?
Mm-hmm.
Mm-hmm. Kaya pala mainit na, mayroon na palang siyang ano, apoy.
Siyempre. Pero ito sa tatay mo ito, itatabi ko muna i-church.
Oo. I-rip mo na lang.
Kay mamaya siya daw magluluto para maka... Mm.
Maka, mm.
Alam mo na, taglamig dito ngayon guys. Sana all taglamig.
Hmm. Pahingi nga ng kutsara, try ko yung niluto mo.
Sana all.
Tingnan nyo guys, kay wala pa sila dito. Ngayon ako nang maunang magtikim.
Hmm.
Kain na si Aket.
Kami muna bago sila ba?
Oo naman.
Kami tagaluto o kami mahuli magano tikim? No.
Kaya kakain kami ngayon guys. Tingnan nyo lang.
Mm-hmm.
Ayan guys, macaroni ni ate. Kasama ng niluto niya yan guys. Kaya kami munang magtikim. Ganon lang yun siya guys.
Siyang hurado.
Ako ang titikim ngayon.
Siyang hurado guys.
Tikim na, ma, ma ano nyo guys, yung tikim na full.
Tikim, tikim daw pero halos maubos niya na ganon.
<laughs> Ah, ayan. Yung tikim na napakarami.
Tikim daw pero.
Busog.
Tikim alam ko isang kutsara pero sa kanya nasa lagayan eh.
Ako, tikim ko hindi na. Kaya ito na yung pang, ano. Hmm.
Yung tikim na nabibitin siya.
Ayoko yung tikim-tikim na nakakabitin guys.
Hmm, pangit naman.
Mas maganda talaga yung <laughs>
Dapat yung satisfied ka sa pagkain mo.
andito na guys. Mauna na ako magtikim. Kaya wala pa sila guys. Kaya ito. Tikim-tikim sa macaroni nila.
Hmm, tikim daw.
Mmm. Yummy.
Parang may ano.
Ate, tikman mo. Pero parang ibang amoy ng ano niya, karne niya.
Oo, oh, ng karne.
Ito pa yung mga putot, oh. Ibang, yung mga niluto ni ate na ano niluto, iba.
Iba kahit naman yun.
Tingnan nyo guys, ang ganda. Naka-smile.
Yung butat, yung smiling face.
Smile. Ako ang mauna magtikim. May ganito tayo ate, di ba mo?
Wala, oo, ayun nasa mangkok na sa atin.
Mm.
Pwede ba mawalan tayo?
Sarap.
Mawala na sila.
Mm. Masarap guys.
Bala sila dyan.
Masarap. Mm. Ate, tikman mo, masarap.
Kumain na ako niyan. Habang nagluluto na kain, pati gutom lang, diba?
Oo. Kaya bago tayo mag, ano, ganito talaga guys, guys. Basta tayong magluto, tayong unang titikim, di ba? Kahit hindi tayo maiwanan, at least busog na. <laughs> Mm, sarap. Sarap talaga. Mm, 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 mm.
Tama lang.
Mm, tama lang.
Kala ko nga maalat eh.
Hindi, masarap siya, ate.